Guys, nagising kami. Yarok. May nagbubukas sa ano namin, sa tent namin.
A few moments later.
Guys, nandito kami ngayon sa lake. So, dahil magkakamping kami, bumili kami ng tent. Ayan yung tent. Ngayon, bubuuin namin yung tent. Kasi good for four person, good for four person siya. So, tingnan natin. Tamang-tama na ulan. Kaya hindi namin binuo kasi baka maulanan.
Jen! Oh!
<laughs> Ayan. Ayan, siniset up niya na. Sir, dito ba talaga mag-set up? Dito ba talaga tayo mag-set up ng tent? Ha? May mga bakal yan, Sep. So, guys, tara, set up muna tayo.
Later.
So guys, okay na yung tent natin. Ayan, maghihintay na lang tayo ng gabi. Hanggang <laughs> gabi tayo dito. Tinanong kami ng isang babaeng taga-check. Sabi nga, dito kayo matutulog? Eh, bakit sasama ka? Sabi ng babae. Gusto nga sana namin isama eh. Kayo, sama kayo? Tara, pasok kayo sa tent namin. Gandang tambayan, guys. So ayan, kumakain muna si Joseph dahil nagutom.
Hello guys, ito kami oh.
<laughs> Guys, nandito kami sa loob ng tent. Grabe. Sobrang lamig dito, guys. Dito sa Czech Republic ito. <laughs> Guys, dito kasama ko. <laughs> Nakabalot. <laughs> Guys, di namin alam kung tatagal kami dito. Grabe, sobrang lamig. Promise, iyari tayo. Nagising ako sa lamig eh. Nasa loob na kami ng tent. Tapos yung ginawa namin, dinubli namin yung ano, yung, yung panlatag namin.
Panlatag.
Sana guys, abutin kami hanggang umaga. Ang bihira. Malamig no? Ano ba ngayon?
fifteen.
fifteen. Yan, lamig ah.
fourteen.
Malamig, malamig kasi yung lupa no, Sep?
Mm.
So guys, um, abangan nyo kung makakaabot kami hanggang umaga. Anong oras na, Sep?
Alas ten.
Alas ten. So alas ten na po ng, ano, ng gabi. Dito. Kami lang naiwan dito. Tapos yung ibang mga nandito na uwian na. So abangan natin po maka, sana makaabot kami hanggang umaga.
Pakita mo yung labas oh.
So ito yung labas niya. Ito.
Naambot mo kasi kaya malamig eh.
Madilim na guys, madilim, madilim na dito guys eh.
Ito, ito, ito. Ilaw oh. Survival lang po.
Oh, video natin. Guys, uh, dito sa park na to, sa bundok na to, <clears throat> walang tiger. Kasi kung may tiger, yari kami dito. Pero wala naman siguro, Sep, na. Wala yun, no? Actually guys, ano na eh. Alas ten na ng gabi. Kami na lang yung tao dito mismo sa park na to. Yung iba nag-uwian na. So iba mga lasing na. So Guys, ayan. Wala na kayong makita, no? Actually, dito kami sa park. Yung katapat na yan, guys. Ano yan? Ilog. Ilog yan, guys. Ilog yan. Tapat na yan. Ano? Wala nang tao dito. Kami na lang. Kami na nakatent. So, sana umabot kami hanggang umaga. <laughs>
Three hours later.
Guys, nagising kami. Yarok. May nagbubukas sa ano namin, sa tent namin. Yung mga homeless na magnanakaw yata, yun kulangot na yan. So nagising kami, dumawit pa sa amin, nanguha ng basura. Yung mga homeless.
Dapat binigay mo yung basura.
Paikot-ikot kasi dito, paikot-ikot dito kasi kanina. Akala niya kasi hindi ko nararamdaman. Kasi masarap ang tulog ng kasama ko eh. So yun, kamuting kahoy. Akala ko kung ano eh, babanatan ko na sana eh. Kaso homeless eh, hindi marunong mag-English. Kaya ginayan lang namin salita nila. Pag sinabi porsim, porsim din yung sagot namin. Porsim, porsim. Ganun lang. So guys, tingnan natin, ang oras na, alauna na.
Kunting oras na lang.
Kunting oras na lang, umaga na. <laughs> Yung bihira.
Kunti na lang tiisin natin, pre.
Kulangot yung mga yun. Nagising ako kasi paikot-ikot dito yung ano, yung tao. Tapos binubuksan to, inaangat. So nagising ako. So may narinig, may narinig naman akong tao. May narinig naman ako.
Mala malayo.
So tingnan natin guys. Oh guys, yun, umaga na. So hindi tayo masyado nakatulog dahil sobrang lamig. fourteen ang lamig, pambihira dito. Nandito kami sa tent, ang lamig pa rin. Medyo maliwanag na, alas kwatro ng umaga. Maliwanag na sa labas. So papakita ko sa inyo yung labas. Mabuti nga hindi na bumalik yung mga magnanakaw ng mga ano, mga homeless. So pakita ko sa inyo guys yung ano, yung labas. Umaga na eh, alas kwatro na. Yun guys, oh. May namimingwit na nga oh. Nandito kami sa lake eh. Ayan oh. So alas kwatro kasi pag summer dito sa Czech Republic, ang alas kwatro maliwanag na. Tapos lulubog ang araw ng mga alas otso, alas nuwebe ng gabi dito sa Czech Republic. Ganyan pag summer dito. Maliwanag na ang madaling araw. Pero pagdating naman ng, ano, ng winter, alas tres pa lang parang alas siyete na. Madilim na agad. Tapos mahaba ang gabi. Nagbabago ang oras dito, umi-extend kami, sumusulong kami ng isang oras. Yan.
Diyan maliwanag na may namimingwit. Taas ang namimingwit naman yan. Pag nakahuli ang mga yan, binabalik. So guys, tingnan natin. Hanggang alas siyete tayo dito, tapos tayo uwi. So guys, success yung ano namin, yung ah survival camping. <laughs> Sobrang lamig. Yeah. So tinatanggal namin yung tent namin. Ayun, pang double tent namin, ayun yung isa. Yan pa yun namin kasi ano eh, basa eh, sa ulan. Umulan kasi, kaya sobrang lamig. Yeah. Sabi ko sa susunod, di na ako sasama pag ganito kalamig. Di ako makat di ako nakatulog sa lamig. Grabe, sobrang lamig. Ah, ah. Ayun guys, mga gamit namin. Itong tent na to, good for um, four person. Yan. So andyan may mga, may mga pagkain pa kami dyan. Pero pauwi na kami. Sa bahay na namin kakainin kasi ang lamig dito. <laughs> Grabe. So guys, okay, ligpit muna kami. Bye bye sa inyong lahat. Huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel natin. Para yung mga mga ano natin dito, mga journey natin dito sa Europe, masubaybayan nyo. Gabi sa inyong lahat. At bago nga namin niligpit yung tent namin, dyan sa taas ng tent namin ay mayroong prutas na parang kamyas. Kung tawagin ay green gauge fruit. Napakasustansya. So nanguha muna kami niyan at saka in-enjoy namin yung pangunguha ng prutas niyan kasi napakadami. Hindi naman yung kinakain dito sa Czech Republic. Kaya ang ginawa namin, kumuha kami ng marami para ipanlalahok namin sa paksiw pag nagpaksiw kami. Kasi napakaasim yan, ng prutas na yan. Ayan, dinamihan ko na kung makikita nyo. Enjoy na enjoy ko lang ang pangunguha niyan. Ayan, tingnan niyo. Ayan, hanggang sa pumunta pa ako dun sa may kabila. Kasi napakarami nga ng mga prutas na yan. At hindi nga lang yan pinapansin din sa Czech Republic. Ayan. So, in-enjoy kong pangunguha niyan. Sapagkat umaga na, wala pang ganong taong dumadaan dyan. Hala, hanggat sa mapuno yung lagayan namin dyan, kuha ko ng kuha niya ng prutas na yan. Eh, napaka-enjoy naman ng pangunguha eh. Napakadaming bunga. Ayan. At pupunta pa ako niyan sa kabila para manguha pa ng karagdagan.
Ano pre, sundan mo ako, dito tayo manguha.
Ayun, ayun na nga. Naglalakad pa ako papunta dun sa may kabila. Ayan.
Parang bayabas, no?
Oo. Malalaki yan dito.
Sarap yata sa, sa paksiw pa rin nalagay sa paksiw, no? Ay, laki dito. Oh, oh, dito, dito. Ito dami, oh. Medyo malaki malaki. Dami, oh. Guys, ang laki sip. Guys, oh. Parang mansanas. Sip, mansanas to eh.
Ha?
Mansanas.
Mansanas ba yan? O, mansanas nga, ba't ang lalaki?
Oo.
Kaya pala yung mansanas na maliit. Kinuha mo kaagad yung mansanas, bata pa.
Pisti, nagkamali tayo pisti ah.
Bakit mo, puno pala ng mansanas.
Pero kaya sabi ko parang mansanas.
Makikita ko nga sa asawa ko. Tapos ka na ba?
Yan. Mansanas pala yan. Nandun na, eh, video mo yun, yung mansanas. Sabi mo.
Tapos ka na, di ba?
Tapos na.